Eto na naman po si Kuya Au. Bumabati na naman po ng magandang araw, magandang buhay sa atin pong lahat. Ayun, magpasalamat lang po tayo sa ating mga mami, sa ating mga ate, sa ating mga kuya at mga sir na nagsusuport po sa biyahe pagmamahal. Ayun, i-flex ko lang po dito yung at ipe-flex ko lang po yung naka-receive po tayo ng biyaya ng biyahe para sa biyahe pagmamahal. Hindi man po nagpapabanggit yung nag-share po ng blessing, isa sa mga mami po natin. At no isang araw pa po yon. Tapos ayun, nakapag-share po tayo ng nakasakong bigas doon po sa, kung noon po eh nakapag-share tayo sa taga anong lugar to? <laughs> Puerto Princesa at lumundag po ng Caloocan. Tapos po ngayon ang biyahe pagmamahal po, sabi ko nga po, hindi man kalakihan, pero yun po'y galing sa puso ng ating mga mami. Nakasakong bigas po, nakapaghatid tayo, nakapagpasa tayo kagabi. Sabi ko nga po, nasa loob lang ng bahay si Kuya Au, pero sa ginagawa po nating biyahe pagmamahal kasama ang mga mami, mga ate, mga sir, mga kuya, at sa mga nanonood po sa atin, sa ating live, o sa ating video na kahit onti ang views, pero kahit papano eto, nakakaraos pa rin ang channel po ni Kuya Au. Doon po sa biyahe pagmamahal po, yun po yung pagmamahal ng ating mga mami. Abangan nyo po yung aming gagawin sa 26. At lagi natin itong ikinukwento, ma-live man o ma-messenger. Sana po yung magtuloy-tuloy po talaga. At laging makalabas ng bahay si Kuya Au. Tapos doon po sa napasahan po natin ng nakasakong bigas bago uli ito. Isa po siyang PWD na medyo mahiyain. Meron din po, small YouTuber din po siya. Sana okay lang. <laughs> Sabi ko nga po, hindi tayo katulad ng ibang vlogger o YouTuber na talaga naman pong meron views, kumikita sila. Ito po, masaya po si Kuya Au na kahit po sa pagmamarites ni Kuya Au, nakakagawa po tayo ng kabutihan kahit hindi po ako nakakalabas ng bahay. Eh, may mga mami, may mga sir o may mga kuya, may mga ate tayong naniniwala. Doon po sa mga nagpapasa po sa GCash ni Kuya Au, try ko po na hindi ito i-try ko po muna ito na hindi magalaw at ililista ko po yung mga nagpapasa sa GCash para makagawa po ako ng video na isa-isa ko po kayong pasasalamatan. Tapos, abangan po ninyo yung iniisip po namin na hindi lang po sa isang tao, hindi sa dalawang tao, hindi sa tatlong tao, hindi po sa apat na tao. Maaaring baka dumating po yung time na sa bawat lalabas ni Kuya Au, eh makapagpasaya tayo ng 10, 20, 30 na tao. Eka nga po, hindi man po kalakihan, pero galing po yun sa puso. Kahit papano po mararamdaman nila yung galing sa puso na biyahe pagmamahal. Hindi malaki, maliit lang po siya, pero susubukan po nating makagawa ng hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, kung hindi lang 10, hindi lang po 20, baka umabot pa po ng 30 hanggang 50 na madaanan natin sa kalsada na po pwede po natin mapasaya. Yun po eh ang mga ano po doon, yung mga mami po sa biyahe pagmamahal, yan po yung ating mga atin pong mga ano, mga mapagmahal na mami, at saka yung atin pong mga ate na isa rin po na kumikilos sa biyahe pagmamahal po na ginagawa po natin. Siyempre, andyan din po yung ating mga sir na masipag magpalipad. Saka ko na po kayo papangalanan, tsaka yung ating pong mga kuya na nagsusupport din. Kaya sana masilip nyo po yung aking YouTube channel at masilip nyo rin po yung aking Facebook account na parang may dollar na po siya. At sana kahit doon po sa Facebook may manood, may mag-share, para kahit papano po may konting dollar, para po may katuwang yung YouTube channel ni Kuya Au at may Facebook channel. Maaaring hindi lang po isa, hindi lang po dalawa yung ating mapasaya kung sakaling makaipon po ng dollar po sa ating Facebook account. Tapos, doon po pala sa ano, doon sa kaibigan po natin na isa rin pong PWD. Ayan, kay Idol Amelito at sa Trio A, <laughs> Triple A, ika nga, kay Kuya Allen, ayan. Siyempre, sa mga mami po natin, hindi muna natin siya shout out.
<laughs> Ano muna sila, nakaabang lang po sila sa mga iniisip po nating kabutihan. Tapos yun nga po, nakapaghatid po tayo ng nakasakong bigas po ulit. Hindi man po siya ganun kalaki pero bigas po siya na nakasako. Kaya ika nga po, maliit lang pero po galing sa puso, kaya napakasarap po nung salitang salamat. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat. Hindi man tayo gaya ng iba pero dahil po sa inyo, sa mga mami, sa mga ate, sa mga kuya, sa mga sir, eh nakakagawa po tayo ng kabutihan. At bawat paggawa po natin ng kabutihan sa isang katulad ni Kuya O na PWD, halos para sa akin po, puro lahat ng nagagawa ko pong yan nang dahil sa tulong po ninyo, yan po ay imposible. Dahil po imposible para sa akin yan, pero ginagawa nyo pong posible. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa lahat po na yumayakap ng biyahe pagmamahal. Hindi lang po si Kuya Au ang inyong niyayakap, kundi ang biyahe pagmamahal. Hindi po natin i-interesin na magkaroon ng pangalan, hindi po. Ang atin lang po, masaya po tayo na maiyahatid po natin ng tama yung mga pagmamahal po ninyo.
Salamat sa liwanag ng mga mata.
Kaya doon sa mga mapipili po nating matulungan o madaanan sa kalsada, kahit hindi nyo na po isubscribe yung aming channel, ang importante po yung aming hatid na pagmamahal.
Gininto ang puso'y nagbibigay saya. Sa bawat yakap na puno ng pag-asa, kayo ang tanglaw sa gitna ng dilim ng lupa.
Hindi man siya malaki pero galing po sa puso. Maaring yun po'y galing sa kabutihan, maaaring manganak din po ng kabutihan kung kayo po ang makaka-receive, di ba? Kaya ayun, maraming maraming salamat po. I-upload ko po ito at i-upload ko rin po sa Facebook account ko.
Kaibigang tunay sa hirap at ginhawa,
At baka sakaling magkaroon din po tayo ng larda.
pagmamahal nyo'y walang
<laughs> Nagkalarda po dito sa Facebook account. At shout out po sa mga nasa Facebook.
halaga.
Sana naman po ma-share at ma-like nyo naman yung aking ina-upload na video at comment po kayo. Malay po ninyo, isa sa mga nagko-comment po sa Facebook, yung mabigyan po natin ng nakasakong bigas. Diba? Hindi lang po sa YouTube, maaaring makapili rin po tayo ng mabibigyan po ng nakasakong bigas dito po sa Facebook. Hindi po tayo magpapalaro <laughs> at ala tayong pampalaro. Yun po ay sa tulong ng ating mga nagmamahal po sa biyahe pagmamahal. Na eka nga po hindi sila nanghihingi ng kapalit. Kontento na po sila sa salitang salamat. Parang si Kuya Au.
Kulang man ang itinutulong ko pero happy po ako doon sa mga tao na may mga gininto ang puso. Na katulad ng ating mga mami, mga ate, mga kuya at mga sir. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At sabi ko nga po, ang magiging papel ko po dito, maging tulay ng pagmamahal po ninyo. At sana hindi man ako nakakalakad, eh sana mapanindigan ko yung tulay na mabuti, tulay na matatag, di ba? At yun na nga po, mula noon, umpisa pa naman, mula umpisa noon, mula umpisa hanggang ngayon, eh, wala naman pong pag-unlad sa buhay ko. Hindi naman po ako nangungupit, hindi ako nang iisa ng kapwa. Kaya happy po rin ako sa salitang salamat. Nang dahil po sa inyo, yung mga imposible na naiisip ko, nagiging posible nang dahil po sa tulong po ninyo. Kaya sana po, si Kuya Au po'y humihiling po sa Facebook. Sana po, ma-share nyo po ako kung sakaling magka-views po tayo dyan. Dalawa na po yung pagkukunan po natin ng revenue para po maipagpatuloy. Tsaka hindi naman po pwedeng hindi naman din po pwedeng tutulong po tayo tapos wala naman views sa views. Ala rin po, hindi po tayo makakaipon ng revenue. At sana makatulong din po ako sa pamilya ko. At sana matulungan ko rin yung sarili ko. <laughs> Kaya sana po yung ginagawa ko pong ito, may mga tao na maging inspirasyon si Kuya Au sa kabila man po ng aking kapansanan, pero lumalaban. At salamat po doon sa mga tao na nagdasal at nag-share ng blessing sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan ng kamag-anak, sa pamilya, sa mga lolo't lola, sa mga pinsan, sa mga tita-tito, na nakatawid po ako sa, nagkaroon ako ng pangalawang buhay nang dahil po sa inyong lahat.
Kapansanan man ang hatid ng mundo, hindi ito sagabal sa aming pangako.
Sa hindi ko man po kayo mapasalamatan isa-isa.
Sa bawat hakbang na puno ng pagsubok, buhay ay tuloy, hindi sumusuko.
Nung unti-unti po akong nagkakaisip noon, yung bumabalik ako sa sarili kong isip, may naririnig po ako na huwag mong isipin yung nagastos.
Kahit anong bigat, kami lalaban.
Isipin mo, ipakita mo lang sa amin na malakas ka, lumalaban ka.
Pag-asa'y bitbit sa bawat hakbang.
Okay na kami. At kung makarecover ka, yung ginawa namin, eh gawin mo sa iba.
Sa kabila ng unos, may araw na sisikat ang tibay ng loob, di kailanman matitibag.
Kaya yun po yung aking pinangahawakan na salita. Ginagawa ko po sa iba yung ginawa niyong pagmamahal at pagtulong sa akin nung ako po'y nakaratay
Laban sa hamon ng buhay, kami tatayo.
sa ICU, di ba? Kaya maraming maraming salamat po sa mga tao po na Na sabi ko nga po sa mga tao na may mga cellphone po diyan, papalo naman po akin ng yung aking Facebook account na Kuya Au Vlog. At pwede nyo rin po akong silipin sa YouTube, Kuya Au Vlog 04. Pwede po kayo magpunta doon, makilala nyo po yung mga kaibigan o kapamilya po natin sa mundo ng YouTube na may mga gininto ang puso. Maaaring maging kaibigan nyo rin po sila. Maaaring mapanood nyo rin po sila. Kaya ayun, papaalam na si Kuya Au at humahaba na yung ating kwentuhan. At maraming salamat po sa mga mami, sa mga ate, sa mga sir at sa mga kuya na yumayakap po sa biyahe pagmamahal. Shout out po sa inyong lahat. At hindi ko man po kayo maisa-isa, baka hindi ko mabanggit lahat. Gagawa po tayo ng listahan para po ma-memorize ko yung mga pangalan po ninyo lahat. Kaya ayun, dun po sa kay Ma'am May, pasensya ka na, pero iniisip ko pa lang no, naikwento ko pa lang sa iyo na sana makarating sa iyo yung biyahe pagmamahal. Hindi man po kalakihan, pero yan po eh galing sa biyahe pagmamahal. Kaya pagpasensyahan mo na at isa ka rin PWD, huwag ka mahiya na ipakita mo yung kalagayan mo sa mundo ng social media. Meron ka pong channel, palaguin mo rin po yan. Malay mo, balang araw, isa ka rin sa mga tumutulong dyan sa lugar ninyo. Kaya, Mamay, laban lang at sa lahat, salamat po. At siyempre, lagi natin sinasabi at lagi nating nararamdaman, God is good all the time. God bless po sa atin lahat at sa lahat po ng nagbablog po dyan. Laban lang po tayo. Talagang ganun. Suntok sa buwan po yung ating pagbablog. Pero makukuha po natin ito sa tiyaga. Tapos puso lang po. Isa puso natin yung gusto natin gawin. Isa puso lang po natin. Hindi po tayo pumasok sa social media para magpasikat, maggawa ng pangalan. Hindi po. Mas masarap yung puso. Nasa puso po yung gagawin natin. Na kahit na mahirap po tayo, pero nakaka-receive po ng salitang salamat yung ating puso. Kaya maraming salamat po at nagpapasalamat ulit si Kuya Au Vlog 04. Salamat po sa lahat sa yumayakap sa biyahe pagmamahal. Salamat po!
Young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, but we live for it, we live for it, we live for it.